Good morning, Dol. Atong ibtan sa kadali atong gabihan gamay. Arang sagbot na magahong gabihan. Wa na kang kasi biyahe. Unong ibtang ginagmay. Kung kamutan. Nagtaong gabi. Murag lasang na gahong gabihan. Atong ibtan ang katong gabihan. Sagbot na. Pero man yung makapupo tayo ni.
Eh, buhay. Ay, sus Ginoo. Buhay probinsya. Kailangan gumalaw. Kumayod para may anihin. Wala. Buhay. Para ang buhay probinsya, sipag at tiyaga lang yan. Pagkatapos nito, biyahe na naman tayo. Tricycle. Para makahulog sa utang. Ay, Diyos ko. Malinisan na yung kunting gabi pa ko. Ay, Diyos ko. Good morning mga dol. Dali lagi kamutan dol oh. Gamay lang itong paawa gabi pa na to dol. Makakuha tayo ng binhi dol, isang ano. Ang diretso to dito dol. Sarap to dol, yung hinahanap ng mga magulang ko dol. Sarap daw kainin. Tiyaga lang dol. Tiis sa buhay para maging malinis ang atong buhay. Manalangin sa Panginoon para may biyayang dumating. Okay na dol. Kunting linis na lang dol. Kita mo na yung tinanim ko. Lipas ng 2 buwan. Buhay na siya. Malapit na tayo makaharvest.
Hindi na nakikita yung tanim natin, dol eh. Kailangan linisan. Okay na, dol. Nalinis na natin, dol. Ayan, dol, oh. Nalinis na natin, dol. Okay, dol, oh. Nakita na yung gabi pao natin, dol. Kaunti lang to, dol. Kaunti lang to. Kasi wala tayong you know, marumi pa, dol, marumi pa, dol, oh. Wala tanim yan, dol. Walang tanim. Kasi wala tayong seedling na itatanim. So pag marumami na to, magkakaroon na to ng seedling. May itatanim na natin ito. Hanggang doon yan, dol, oh. Hanggang sa mga marumi. Yan, dol. Dandahan lang, dol. So may seedling pa to, dol, okay na sana, dol. Ang ganda na tingnan, dol, oh. Buhay na. Tinanim ko, dol. Okay, dol. Ang dalawang puno na dalandan, dol, oh. May kunting harvestin. Huwag kalimutan, dol. Follow, comment and share, dol. Please, thank you. God bless.